Okay. <laughs> Ano ang hindi ko dapat iasa sa iyo bilang boyfriend ko?
Kasi di ba pag may karelasyon tayo, may meron tayong mga inaasa sa kanila.
Yes.
Pero kung ikaw, may girlfriend, ano ba ang dapat hindi iasa sa'yo ng magiging karelasyon mo?
Siguro po financial. Hindi naman po sa hindi ako magpo-provide, ayoko mag-provide. Binase ko lang po sa mga past experience ko na, alam mo yun, yung nagiging insecurity nila pag wala silang sariling sa kanila. Ayokong maging dahilan yon pag-awayan namin kasi baka magkulang ako sa emotional support. Hindi ko mapunan yung mga pagkukulang na yun kasi mindset nila yun eh. Hindi ko mababago. Tsaka,
So hindi dapat iasa sa'yo ng girlfriend mo o karelasyon mo ang finances.
Yes po. Yes.
Ikaw din, hindi ka rin dapat umasa sa kanya sa finances.
Ganun din po.
Good answer, good answer.
Yes.
Maganda.
Oh. Hoy!
Ah, meron pa.
Lasang alikabok. <laughs>
Oh, ikaw naman,
Ganda, maganda yon. Talaga Naman, bakit ka asa sa finances?
Oo.
Trunks.
Para sa akin yung oras. Kasi hindi sa lahat ng oras nandiyan ako para sa'yo. Pero asahan mo, kapag kailangan mo ako, darating ako.
Naks!
Trunks!
Talaga? Ano ka, superhero? Pag kailangan, bigla na lang dumadating. Hindi dito, para sa'yo! Sino kalaban?
Malay mo naman.
Oh.
Oo.
Tapos totoo pala, superhero siya.
Oh, transformer nga.
Nagpapanggap lang siya naka-checkered. Rexter, ano ang dapat hindi iasa sa'yo ng karelasyon mo kung sakali?
Siyempre yung pagligo mo. <laughs> Hindi, joke lang.
Pati si Mami.
Ano hindi iasa yung pagli... Halika, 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 halika. Halika, halika, halika.
Wag! Hindi siya pwede makita Ashlee.
Halika, Inimbita yung pika ko. Halika, halika. Nang-imbita lang. Halika, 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 halika. Mag-celebrate.
Rexter. May napikon ka ba?
Hindi, joke lang, joke lang. So, ano ang hindi niya iaasa sa'yo dapat?
Feeling ko hindi mo na kailangan, ano tawag dito, yung suporta ko kasi kahit na hindi mo i-ask, gagawin at gagawin ko pa rin yun. Kahit mati ko na gagawin yun kahit hindi mo na siya iasa sa akin.
So, lahat pwede niyang iasa sa'yo?
Yes po.
Kahit finances, okay sa'yo yun?
Okay po. Kasi po ako, laki po ako na independent po eh. So, kaya ko pong tawag dito, kumita po ng sa sarili ko. So, basta mahal ko po siya, as long as na mahal ko po siya, kaya ko pong ibigay lahat.
Oo.
Bahala sa'yo.
Galante to.
Number one, barkadahin natin to. Sa arkilahin mo ng bus dun sa party sa Sabado.
Halika na. Medyo mahal yung bus. <laughs>
Maraming maraming salamat. Ashlee, narinig mo ang mga kasagutan. Sino doon ang bibigyan mo ng unang green flag at bakit?
Unang green flag, mapupunta kay number 3.
Kay Rexter.
Yes.
Bakit? Sabi niya, okay daw sa kanyang iasa lahat.
Kasi,
Okay ba sa'yo yun?
actually ako may boyfriend o wala, kaya ko yung sarili ko eh. Pero, natuwa ako sa sinabi niya na yung suporta na hindi ko na kailangan i-ask sa kanya.
Oo.
And gustong gusto ko yun, na susuportahan ako kahit hindi ko hingiin. Kasi ganun ako eh, gusto. Isa sa love language ko yung support na ano, kailangan ko. Ayun.
Masarap talaga yun. Yung hindi mo binibigay sa'yo yung mga
Laki na hingin.
Kusa, eh, no?
bagay na hindi mo na hinihingi.
Oo.
Ganda. First green flag napunta kay Rexter.